Sige na. Bili lang tsinelas nyo. Dito oh, sa unahan, damo sang tangkong. Kuha lang kita apat-apat. Oh, damo apat-apat. Jester. Ya. Barang tsinelas nyo, ibilin. Kuha kami ng kangkong at saka apat-apat. Ah, di ba lupo? Lupo-lupo oh. Ito kami sa palayan ng aming tiyuhin. Palayan nila, kami walang palayan. Diri oh. Diri ta na. Ibili ng tsinelas nyo gani.
Wala, umda.
Ibili lang di kay kay oh, tsinelas mo kay.
Then, dara?
Diri lang butang. Mm, iwan lang iwan. Diretso lang oh, kuha tayo ng apat-apat. Ayun oh, may kangkong oh. Damo na da ba? Oh, ari oh, damo oh. Tingnan mo pala dyan, daming kangkong. Oh, sabi ko na nga ba eh, daming kangkong eh. Oh.
Kangkong.
Ano?
Ito, itong dusti.
Daming kangkong dito oh, matataba.
Ari, ah.
Kunin mo, kunin.
Kubalo, Jester. Kuhaan ni, oh.
Ano na siya? Lagay mo sa plastic kay. Ito oh.
Itong stick.
Ha?
Itong stick bala siya.
Yan oh, daming kangkong oh.
Ari, oh.
Tataba.
Ari, ang ni ah.
Oh, ang ano? Palay ng tiyuhin ko. Dito kami sa palayan. Saan? Ano yan?
Ito.
Ah, oo, oo.
Hindi ko kabalo magkuha.
Bi ako na, oo. Lagyan mo yun, may lagayan kami. Pamangkin kong cute, cute, cute. Pamangkin kong cute. Ang tataba, oh. Huwag kayong mag-ano sa palay, ha? Kuha tayo apat-apat, Ken. Are, oh. Yan, oh. Sarap yan sa munggo. Chinilas mo, Kinit. Oh, Jester. Si pala.
Oh, dito oh. Dito tayo oh. Dito oh, marami oh. Oh, ang haba ng mga kangkong.
Oh. Ang damo ko. Pero ari pa ang tini ah.
Oo. Hindi na siya, hindi na siya matanda.
Yan ah.
Magulang na na.
Mm. Bayaran ko siya.
Ari di oh.
Kanina pa.
Diretso tayo doon sa gabihan. Maraming gabi doon.
Sige.
Ayun oh, gabihan oh.
Itong dati man natin nagbuwa man.
Oo.
Sa gabi. Wa man ta sa gabi.
Ay, hulog ta. Takway. Ito may lupo.
Ay, gali ko ba ini sa
Dito tayo dadaan oh.
Ren.
Dito. Na, unahon naton ang gabi.
Gabi, gabi, gabi.
May gabi. Oh, damo lupo di oh. Amo na oh.
No.
Ano na siya hay?
Tama na po no.
Ang tsinilas mo kay kay giniwan mo.
Mm.
Dandahan na, malu malutak. Ala.
Tayo dito Ha?
Oh, damo kangkong ah. Daming kangkong.
Ito, naugay ko?
Di ko ari pa, oh, dali lang kuhaon ko kangkong.
Ato oh, sister, oh, ato oh. Naugay.
Kangkong, kangkong, kangkong.
Ato malapit gali lang eh.
Hindi na siya.
Ato oh.
Mataba.
Madaram. Ay, hindi na na. Sayang oh, iban wala abi na ko. Ano, tikok nang da.
Ako lang naman ang naka ano din na may kangkong. Ayaw nila kasi maputik daw. Ayaw nila kumuha dahil maputik. Ang arte.
Hindi wala man siya kangkong.
Ayaw nila kasi maputik dahil maputik. Ako ang tumira.
Ari. Anti.
Asa na ilagay natin?
Anti nini oh.
Oo, lagay na. Ari, Jester. Oh, kuha ka pala, Jester. Hindi naman si Jester marunong kumuha, ah. Ang dami, oh. Ang tataba, ah.
Matanulon ko ni anti nini ah.
Ha?
Ari ah.
Nag-ano ka, Jester? Nagrampa lang?
Nete ko agaw.
Ayan, ang taba. Ang tataba. Ayaw nyo kumuha ng kangkong, pero ang bilis nyo kumalo, lumamon. Ay, ang lambot lang na. Ayan, dito. Ako lang mag-ano sa palay, ha? Huwag kang mag-ano sa palay. Ako lang. Kaya hindi nyo alam palay na palayan. Diyan lang kamo sa kahon. Oh. Damuon ta ko nung kay... O, dire na tayo. Dito na naman tayo.